Alas onse nga ng tanghali, nagchat nga sa akin yung dalawang regular customer ko na o-order nga sila ng biryani. Buti na nga lang nga din at maaga nga silang nagchat sa page na magpipick up nga sila. Dahil nga pagpatak nga ng twelve, marami na nga mga estudyante at hindi nga masasabay yung mga order nila dun nga sa mga estudyante papasok nga dito. Kasi kapag ka ganito nga ang oras, wala pa nga sila Geraldine at si Jinea nga dito sa shop. Dumadating nga sila dito ng mga alas dos nga ng hapon kasi nga may mga pasok nga sa school.
Uy!
Yan yung number two. Ano nga pala? <laughs> Bell.
Macho.
Oo, oh, matcha yan.
KitKat. Ano nga to?
Sir Alan, okay na yung ano mo, eh, no? Oo. Salamat.
Chicken biryani ba?
Maya-maya nga si Sir Randy naman yung nandito para naman mag-pick up nung in-order din nga niya. Siya nga yung laging nagpapadeliver papunta nga ng Kupang. Mostly nga mga alas dose hanggang alauna nga siya nagpapadeliver. Tapos kapag kagabi naman mga alas nuwebe hanggang alas diyes ng gabi. So diba nakabisado ko na nga yung oras nga ng order nga nila.
Sir, ito, oh. Salamat. Bye-bye! Ingat kayo! Salamat!
Tuloy-tuloy na naman nga yung pasok ng mga customer nga ngayong hapon.
Eh.
Yes! Dahil siya may libre kang yelo.
<laughs> Yelo talaga.
Masaya si Yuan ngayon may kasama eh. Hello, Jojo. Parang mother niya din. <laughs>
<laughs> Patingin.
Ayun nga, ganun.
Gipit na siya. Huwag kang ano.
Grande fruit cake. Ano?
<laughs>
Strawberry, saka blueberry.
Chicken poppers nga.
Yun lang.
Ay,
Sabi,
Ginaya chicken poppers nga.
wait lang, bababa ko muna to ah.
<laughs> Yeah.
Alo, ay grabe naman. Pero hindi na ako bumili ng tinapay.
Gagalit.
Pagod tanghalian tayo.
Sige na.
Alo!
Diretso na kasi.
Ano ba ako dyan?
Bye-bye!
Ano mo?
Yuan!
Ano, wala daw kutsara. Kutsara yan.
Si Jinea nagpapakit. Kasi merong ini-offer si Jinea na ano. <laughs> Ini-offer talaga. Meron siyang ginagamit na mascara. Ang ganda.
Kasi nga parang ayoko na rin talagang magpakabit ng lashes dahil nga nakakalbo nga siya. Sabi ko nga sa kanya, orderan nga niya ako dun sa binilhan nga niya. At itatry ko nga siya kung medyo humaba nga sa paningin ko yung eyelashes ko. So yun, ito na nga lang nga yung gagamitin ko.
Ganda ice cream Ang ingay niya, oh.
Sabi niyo ko, pengi daw akong Pangkape.
<laughs> Ay, na yung ice cream.
Tapos, <laughs> sabi niya mga sa akin, sabi niya sa akin, ang laki-laki ng katawan niya, hindi siya makapabili ng pampakape niya.
Yung ice cream, lasang gata.
Yung bakla nga kagabi, mga
So yun nga, nagustuhan ko naman siya kasi medyo humaba din sa paningin ko yung pilik mata ko. Kaya sabi ko ititigil ko na nga muna ulit yung pagpapalagay nga ng eyelashes. Actually, matagal ko na rin naman talagang pinagpahinga nga yung lashes ko na malagyan nga siya ng fake lash. Yun nga lang kasi nung nagpunta nga kami ng Benguet para nga mag-hiking, doon na naman nga ako nag-start magpalagay. Itong gabi nga puro regular customer na naman nga yung mga andito sa shop.
Guy.
Tapos yung rice ko ate, biryani, same po.
<laughs> Ah, ag- katulad ng kahapon.
Kagabi, opo.
Ah, sige. Nabasag yung tray. Ano nga ulit yun? Very, ano, fried chicken. Parehas kayo fried chicken, no?
Opo.
Tapos,
Nachos po.
oo. Pero yung ano mo, babaguhin lang katulad lang ng yung kagabi.
Opo, opo, yung rice ko biryani.
Ah, sige.
Ate, padagdagan ng rice ah.
Oo. <laughs>
Kasi nadagdag niya ng konti.
Padagdag ng rice.
Ng konti.
Hindi, okay lang yung may dagdag naman talaga ng kaunti yun. three hundred thirty-nine. three thirty-nine. Ah, andito na lahat. Ay, oo, oh, ito na. Ay, hindi, wait lang kasi may ano pala yun.
Dagdag na thirty, no?
Oo.
twenty.
fifty yun kahapon, di ba? one fifty.
Opo, one fifty.
O, di twenty-five.
twenty-five.
three thirty. twenty-five. three sixty-four. Okay. <laughs> Shout out do sa kanya.
one hundred thirty pesos.
Kinagabihan nga, andito nga sila, yung kapatid nga ni Errol. Sila nga yung mga pamangkin nung may-ari nga nung inuupahan nga namin. Meron nga siyang sinabi sa akin na may mababakante nga daw na isang paupahan nga.
Min.
Banda rin dito, malapit nga sa amin. Tinatanong nga niya ako na baka meron nga akong kakilala na gustong umupa.
So yun,
Baka meron nga naghahanap dito ng mga gustong mag-business at walang mapupwestuhan. Along National Highway nga siya at malapit lang nga dito sa pwesto nga namin.
along
So yun, message nyo lang siya for more info. Maganda nga dito sa pwesto ng bayanan kasi nga maraming ang tao at daanan nga siya.
at
So yun nga, alas diyes na nga ng gabi at tuloy-tuloy pa rin nga yung mga customer na pumasok nga dito para kumain.
Papalit lang po sa
two hundred seven. Sige. two hundred ten.
Bukas wala kayong baon dalawa.
Wala, lagot. Walang baon.
Ma'am, ito po sukli niyo, oh. Salamat. Pahawak na lang po ng number.
Oh, Ninoy, oh.
Thank you.
Ninoy.
So itong gabi nga si Sir Randy yung taga-Kupang ulit, nagpa-deliver nga ulit siya ng isang beef at saka chicken biryani.
Nilinis.
Nilinisan din nga namin yung mga aircon kasi nga ang dami na ring alikabok. Dahil tabi nga lang nga din kami ng kalsada kaya ang bilis talaga niyang madumihan.
So, yan na.
Nga guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!